Aries, umiwas ka sa alak at malalaking tubig at sa masyadong seryosong pag-uusap, dahil suliranin ang maibibigay sa iyo ng kausap, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, umiwas ka muna sa mga kaibigan at sa mga usapang may kinalaman sa pera, sa ibang tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging maingat sa pakikisama, discussion sa buong araw nang makaiwas ka sa mga hindi mo inaasahang bagay na problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, maging mapag-isip, huwag gagawa kagad ng desisyon, mas mainam ang manigurado, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, dapat ay mahirap kang kausapin ng ibang tao ngayong araw, para hindi ka malapitan ng mga gustong makaisa, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Virgo, maging mahaba ang iyong pasensya sa mga dapat nakakausapin, lalo na mga kaibigan matagal ng kakilala, iwasanan mo muna ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging maunawain ka ngayong araw, dahil kung mabilis kang magagalit ay siguradong mawawala ng swerte sa mga dapat na gagawin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Scorpio, maging alerto ka sa mga hayop ngayong araw nang makaiwas ka sa disgrasya, at iwasan mo ang tao na mahilig magmura baka ikaw ay mapaaway pa, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Sagittarius, maging maingat ka sa lansangan at sa mga sasakayan, ang maging alerto para makaiwas ka sa sakit ng katawan at suliranin sa pera, at huwag kang makipagtitigan sa mga tao basta-basta baka makakuhan ka ng mahalaga sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Capricorn, pag-iingat sa iyo ngayong araw sa mga taong may kaiabangan, tukso siya ng gastos at iba pa na problema. Ang maibibigay sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, umiwas ka muna sa usapang mga may kaiabangan na tao, dahil problema sa pera, magkayang maibibigay sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, maging alerto ka sa paglalakad lalo na kung paakyat isang pagkakamali ay mapipilay ka, at umiwas muna magpagkapagod pag malapit ng dumilim, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.